Hanggang ngayon ay wala pa rin daw sa opisina ni Department of Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel ang kopya ng official recommendations ng National Price Coordinating Council hinggil sa pagdedeklara ng food security emergency for rice. Sa press briefing sa sidelines ng twenty twenty-five budget execution, sinabi ni Tiu Laurel na maging siya ay naiinip na at inakalang matatanggap ang dokumento ngayong linggo.
Well, the N P C C has uh, uh, finalized the the draft nung Tuesday pa lang. So I na, na-delay nga, I was expecting it this week. So ma- malamang next week makuha ko na yung signed uh, document on the official recommendation for the dec- uh, declaration of rice emergency.
Sa ngayon ay umiikot pa rin daw kasi ang dokumento sa mga head of agency para sa pirma bilang bahagi ng proseso. Sa kabila nito, tiniyak ng kalihim na nakahanda na ang National Food Authority para sa pagpapalabas ng mga bigas mula sa warehouses. Nakapagpadala na rin daw sila ng letter of intent sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan na babagsakan ng mga bigas tulad ng L G Us, G O C Cs, A F P at P N P. Ito'y para alamin kung gaano karaming bigas ang kanilang bibilhin.
Meron ng plano ang N F A, which we will announce next week, on the rollout of this uh, uh, N F A rice once we issue the rice emergency. Uh, letter of intents have been issued to uh, a lot of L G Us and O G C Cs, to the armed forces and to the P N P para malaman na namin ilan yung gusto nila. No? So it's a matter of uh, rollout na lang. The stocks are there, the stocks are positioned, so it's just a matter of uh, booking the the rice and uh, the uh, logistics concerns na lang. Uh, but uh, we're, we're ready. We're ready to uh, to release the rice and uh, give it to the people that need it. Thank you.
Siniguro rin ng opisyal na sapat pa ang oras para ma-dispose ng N F A ang kanilang buffer stock bago mag-anihan ang mga lokal na magsasaka. Nabatid na sa oras na formal na maideklara ang Food Security Emergency for Rice, papayagan ang N F A na magbenta ng bigas sa mga nabanggit na ahensya ng pamahalaan upang magkaroon ng espasyo sa mga bibilhing palay ngayong darating na anihan. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.